Magandang araw! Ito, magluto akong chicken chicken. Pero ano lang to, yung sasabawan ko. Haluan kong malunggay. Sasabaw, sabaw ako ng manok. Yan ang malunggay. Para may sabaw. Kailangan may sabaw. Ito, mga kunting ano lang. Kunting manok lang. Kakat ko ulit kasi pang adobo cut sana to eh. Liit-liitan ko para dumami. Kailangan kong dumami. Ubusin ko na to. Tanggalin ko lang yung mga taba. Ito. Yung balat sa leeg banda. Tanggalin ko lang kasi taba to eh. Yan lang. Ito ko matanggal yung balat para wala yung taba. Mabawas-bawasan yung taba. Okay. Pwede na yan. Ano lang katapat nito? Sibuyas, luya at paminta. Oh, sibuyas, luya, paminta, solve na solve na.
Ito, asinan ko na konti. Tapos sibuyas. Ito, sibuyas. Tapos sunod luya at paminta. Solve na yan. Pwedeng pwede na yan. Habang nag-aantay ako doon sa niluluto kong manok, yung nilalagang manok, maghimay na ako ng malunggay. Oh, nakakuha na naman akong malunggay sa kapitbahay. Laging may gulay para masarap at medyo maginhawa. Hayahay ang buhay. Pag laging may gulay, eh, kailangan ko lang talaga laging may gulay kasi ano na, tayo ay teenager na, lakas pa ng ulan. Eh, ano? Kailangan natin ng gulay-gulay. Kailangan mga simpleng luto lang. Napakasimpleng luto lang ang kailangan. Hindi natin kailangan yung pangmasarapan kasi wala tayong budget. Ito. Pilian ko lang kasi baka sira-sira din yung ibang dahon eh. Kaya kailangan pili-pilian din. Pero marami na to. Solve na kami rito. Solve na sa gulay-gulay. Yun, kumukulo na siguro yun. Pagkatapos nito, sakto na. Luto na rin yun. Kaluto nito ay pagkatapos maghimay ng malunggay, sakto na. Luto na rin yun. Kainan na. Para hayahay. Kainan time na. Ito. Tapos din. Yan, ganyan na karami oh. Pwede na yan. Ayun oh. Ito, kulong-kulo na. Luto na to. Luto na rin tong karne na to. Pwede na ilagay ang malunggay. Ayan, hugasan ko na lang ang malunggay. Sabay Lagay na yung ano, yan, gulay para makakain na. Ayan oh, hugasan lang para maano na, mailagay na para kainan na. Oh ha, naman matatapon yan kay para namang ano to, strainer. Ano to eh, yung batawag nun, steamer pala. Pero parang strainer na rin. Okay. Ito, pwedeng pwede na to. Oh, luto na ang karne. Lagay na ang malunggay. Ito po. Ha, ha, ha. Yan. Lagay na sila. Saglit lang ito maluto ang malunggay. Mabilis lang. Mabilis lang maluto ang malunggay. Pagkakulo, takpan. Ayos na. Solved na. Yan. Simutin natin. Sayang. Okay. Yun. Takpan to. Luto na to. Ayos na to. Solved na to. Okay. Luto na. Hanggang dito na lang. Kainan time. God bless po sa lahat. At maraming salamat. Lagi pong mag-iingat. Bye-bye.